Okay, tingin na sa akin. Saan po kayo nag-aral ulit? Anong grade po kayo? Okay, pag sinabi ko section, section niyo po. One. Sino po ang teacher niyo? Ay, very good. Lugar sa paaralan. Ano yung unang lugar sa paaralan? Silid? Aklatan. Isa-isa lang tataas ang kamay. Ano, Basanes, ano po yun? Very good. Silid aklat. Taas ang kamay ka ako, sabi ko eh. O, silid aklatan. Ivana. Kantina. Ah, Makino. Klinika. Very good. Um, Buddy. Buddy po si Buddy. Rectoria. Ano po ang lugar sa paaralan? Ano daw po? O, Juan Miguel. Di ba? Silid aklatan, kantina, klinika. Ano pa yun? Silid aralan. Very good si Gurmate. O pa. Saan kayo? Ha? Palaruan. Very good si si Ablasa. Galing nga. Ulitin natin. Silid aralan. Ulit. Silid aralan. Silid aklatan. Klinika. Kantina. Palaruan. Ano pa yung ano? Saan makikita ang ating principal? Saan po yan? Okay. Principal office or tanggapan ng punong guro. Wow, ang galing-galing. Nag-aral talaga, no? Okay, o may tanong ako. Saan makikita ang batang nag-aaral at si teacher? Opo, sa school. Anong lugar sa school? Ano nga po sa lugar sa paaralan mo? Opo, classroom. Ano Tagalog ng classroom? Ha? Okay, very good si si ano, Mikmik, silid aralan. Okay, saan naman makikita ang maraming maraming aklat? Saan po? Sa silid aklatan. Very good, si Ablasa. Okay, saan naman pupunta ang bata kapag mayroong sugat sa siko kaya sa tuhod na dapa? Sa klinika. Saan naman galing ang ating sush at biskwit? Wow, galing-galing ha. Saan naman gusto maglaro ang bata?
Ano? Tagalog po. Paaralan. Saan naman makikita ang ating principal? Principal Office o Tagalog. Ang galing-galing, eh. Very good, ha?